From this to this.
Wow!
Dumating na nga po pala yung sinahod ko sa aking sinalihang paluwagan. Bali, ang napili kong sasahurin ko ay ang rice dispenser at saka ang isang set ng mga sandok. Hindi ko nga po pala kayang mag-cash, mga kamarsi, kaya ayan, sumali na lang ako sa paluwagan. Nakakapagpundar lang naman ako ng mga gamit ko, mga kamarsi, dahil sa mga home credit or kaya sa mga gantong paluwagan. Aminin sa hindi, ang hirap kasi mag-cash, mga kamarsi. Kahit worth 300 lang yan, parang ang bigat bilihin. Siyempre, mga kamarsi, mas need natin unahin ang pangangailangan ng mga junakis natin or kaya ang pang-araw-araw natin kaysa sa mga gantong bagay. Kaya nagkakaroon lang ako ng mga gamit, mga kamarsi, dahil sa mga kagaya ng mga home credit at saka yan, sinalihan kong paluwagan. Kaya ayan, yung sumahod na ako, sobrang kinikilig ang Marsi Sol nyo, mga kamarsi. May bago na naman kasi akong gamit, kahit paunti-unti lang, at galing sa mga utang or sa mga ganyang paluwagan, at least nagkakaroon ako ng gamit, nakakapagpundar ako ng paunti-unti. Pero kung gusto nyo rin ng mga ganyan, mga kamarsi, meron naman nabibili sa Blue Apps. Kung gusto nyo, ilalagay ko yung link sa baba. Check out na lang kayo, mga kamarsi, kung gusto nyo. Yan lang naman for today's video, mga kamarsi. Salamat sa panonood!